Minsan pa ay napatunayan natin, wala nang sasara pa sa pagtitinginan natin. Isang ugnayang sumibol sa malasakit at pagkakaibigan. Binigkis at pinagtibay ng tiwala, pagmamahal at alaga. Kaya kahit may mga hamon sa ating daanan, kinaya natin. Kinaya natin ng nakangiti, taas noo at magkakapit puso. Ngayong papalapit ang panibagong taon, umasa ka, patuloy tayong susulong, patuloy nating aabutin ang mga pangarap natin. Patuloy nating lalakbayin ang daan patungo sa marami pang tagumpay natin. Patuloy ang alaga, ang kalinga, ang samahan natin. Para sa samahang walang katulad, para sa dugong Baliwag, pusong Baliwag, salubungin natin ang bagong taon na puno ng pag-asa.
Maraming salamat sa serbisyong may malasakit!
Dahil magkakasama tayong uukit ng kasaysayan hanggang dulo. Walang iwanan, walang bitawan. Dahil ngayong twenty twenty-five, patuloy ang serbisyong may malasakit.